Morning mga lods. So nandito tayo sa Mabalacat. Ayan o. MacArthur Highway, Poblacion, Mabalacat City, Pampanga.
9.
Nagano tayo na quick ride. Tagal na natin hindi naka-ride eh. Tagal na natin hindi nakapagmotor. Makikita ba yung ano? Ah, wala. Dito tayo sa may ano, Lola Nors. Ayan o. Meriendahan. In-order natin yung ano, yung tawag dito, dinuguan. Pero ano lang to, parang pangkaraniwan lang na mga kainan din. Wala namang mga specialty. Ayan o. Kymco. Dala natin si Kymco o si Tupe. Naka Kawasaki 400 Ninja. Tapos ito ulit yung ano, yung 650 ba to? Tama, 650 na ba yung BMW? Kasama ulit natin. Tsaka yung AK ulit. Kain lang tayo dito. May Lola's Norse. Sabi ko nga mukhang nabitin yata ako kasi 30 minutes lang yung biyahe na yun mula Santa Rita eh. Dapat yata nagano na kami yung sa may Pangasinan, yung sa may simbahan. Kalimutan ko tawag. Pero okay na to. Malaki yung place oh. You know. <laughs> Welcome to my vlog. You know. Wala si Batang eh. Si Tupi naman ang kasama namin ngayon.
I miss you.
Batang, I miss you daw. <laughs> Okay, pauwi na kami. Quick, quick ride lang. 9:30 pa lang oh. Quick ride sa Mabalacat.
Ano nangyari? Wala nang gas. Yan yata yung nakasabay namin eh.
Yung Jabel na B4, oh.
Hindi, Multistrada yung nakasabay natin eh.
Ayan, B4.
Ito yung nakasabay natin, oh, Multistrada B4.
Tamo. Ang upuan niya pare, mababang bababa. Ito yung pula, tingnan natin.
Ito yun, oh, yung nakasabay natin.
Ah, oo.
Ito yan, oh, pula. Ano gusto ko? Puputi na lang, ha?
Yeah, oo nga.
Ah. Tumutambucho. Apat. Ang ganda. Baba na upuan yan. Naka-Collins na yan. Meron pala rito.
Naka-Brembo na rin.
Ayan o. Ano pa puputi mo dyan?
Yung lahat ba ng ano nila ngayon, naka-orange na?
Oh, hindi, ayan. Yun eh, naka-Collins din ba yun?
Yung ano, naka-orange. Pati yung Multistrada.
Ito, ganda no. Ang ganda gusto ko. Oh. Easy ride.
Ito yung ganito yung dala ni Doc Mario, Mayo ba yun?
Tama, di ko tama yung gulong. Malapat para sa gulong ng kotse mo. Tama sukat. Ano, 285. Ano yan?
Nagbi-blink.
Ah, nagre-record yan.
Ganda, ganda na.
Ganda.
Puputi, yung pula, puputiin, no?
Sayang, sarado eh. Bibili sana ako eh.
Ganda ng Jabel.
Ito. Ito, parang GS.
Ano? Ay, gusto ko.
Ito.
Ito.
Oh.
Ito.
Ito, oh, ganito talaga. Pupunta ka ako rito.
Wala nga lang puti.
Mapuputi na lang.
Ah, yung mga nagfi-film.
Oo.
Paki-film mo lang.
Walang puti ng Ducati.
Madali lang eh, puputiin mo. Mawawala lang yung mga tatak eh, no?
Eh di for the first time, magkakaroon ng puti.
Hindi, kaya naman yung mga sticker na yung gayahin eh.
Oo.
Ayun o, B4.
Ganda nito. Javier.
Magkano ganyan?
Mga 2.2.
2.2 million.
Ganda niyan. Talagang ano? Easy rider.
Oh.
Oo. Tama, ano sukat?
Ito yung nakasabay namin kanina, oh. Di ba ito yun?
Kano yung dapat? Mga 2.5.
Arriving August pa lang pero meron na siya.
August.
Eh guys, nakalagay dito arriving August 2024 pero meron na siya.
Ito yung 5 eh.
Itong kulay itim nito, maganda rin to.
Hindi.
Oh.
Hindi RS yung nakasabay natin. Multistrada V4 lang, hindi RS. Ito RS ko eh.
Ah. Okay.
Ito yung 5 eh. V4 na. Yung Javier maganda talaga. Maganda yung pula, no? Pulang puputiin.
Ayan, yan mismo yung nakasabay natin kanina.
Sarap ito eh, no?